Hindi matitinag ang Pilipinas sa kabila ng magkakasunod na panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea nitong weekend. Kaya naman ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Uniformed Services, ituloy pa rin ang mga misyon sa West Philippine Sea. Pero bilin ng Pangulo, isaalang-alang ang kaligtasan ng mga tauhan. Tiniyak ng Chief Executive ang buong suporta sa service members. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi rin tumitigil ang kanyang komunikasyon sa liderato ng National Security Council at Defense Department. Nanindigan ang presidente na ang Pilipinas lamang ang may lehitimong karapatan na mag-operate saan man sa West Philippine Sea. Binigyang diin ni PBBM na ang agresibong aksyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ay lalo lamang nagpatindi sa determinasyon ng bansa na ipagtanggol ang soberenya, sovereign rights at jurisdiction sa ating teritoryo. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.